Sige nga, try ko nga sa...
<laughs> Tangos Diyos ko, oh, todo project ang putang na, oh.
Ay, paki-video. Excuse me.
Hindi kita kausap.
Natatakot ako.
Game!
Game, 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 game.
Sige, yung diretso, ano na.
Kasi ano, baka... Dali mo na ako. Dali.
Game! <laughs>
Ayoko mag-video.
Ba't tayo magdiretso?
Diretso. Baka umuntog ako ah. Hindi.
Para tingin naman dito.
Masama ba ako dyan?
Sige, diretso mo na, C J.
Mababaw lang naman din ba dito? Baka kasi mauntog ako.
Hindi, game.
Okay. Naulan.
<laughs> Kalpot.
Okay lang, hindi wala lang dyan.
<laughs> Hmm.
Hindi. Kasi kung kung Pag nabang mo, magkasunod tayo. Wala na pala. Ayaw. Teka lang, teka lang. Ayoko lang.
Yes, magkasunod tayo.
Oo.
Ay, puki ka.
Yes, magkasunod tayo. Tayong tatlo para.
Sasabutin niyo ako.
<laughs> Sasabutin ng puto.
Oo. Ikaw nga pinakahuli eh.
Sasabutin niyo ako.
Mama, may madaga ng ate, ate, excuse me, can you please?
<laughs>
Oh.
Hmm, ang laki ng dede.
Laki ko.
Madam.
Ikaw una, ate.
Walang, oh, walang iya. <laughs>
Para, Karen, doon ka sa unahan dapat.
Teka, teka, hoy. Teka lang. Hindi kita si Para. Game! Go na! <laughs> Go! Para! <laughs> Kalpot! <laughs> Dala mo naman! Ang pangit eh! <laughs> Walang ilang slide yan. Oh. <laughs> Ang papangit eh. Hmm. Walang niya mo oh. Si G C Bill. <laughs> Nalang ko yung
Bakit di ka niya slide? Ang dulas ko. Takot ko. Nakalimutan ako.
G C Bill.
Oh. Yeah.
<laughs>
Tapos ako na sa ilong. Uy, ang dami-dami tao dito, no? Grabe. Ang dami, no? Hi! Hi!
Ang pudi mo.